Sa mga ganitong sitwasyon, lubos ang pagpapasalamat natin talaga sa mga dumating na bad day and good day. Kasi alam mo yun, hindi naman natin alam na sa bawat hangin at dahon na humampas sa dalampasigan ng mga gilid natin nga tahanan, na pamumuhay natin kasi hindi natin talaga maayos yung sitwasyon nga gawa ang madali. Kailangan talaga nga dahan-dahan at sa bawat nga pag-ihip ng hangin, walang lubos na pagpapasalamat kasi ang nagbibigay ng lakas ng loob mag-prepare sa anumang darating na pagsubok o trahedya na ating buhay. Kasi hindi lang mga isip-isip natin ang ay maaayos na minsan tinatirahan natin mayroong balita matatanggap natin sa kabilang mga trahedya ang sumasalubong ng mga news reporting para pa maayos yung pagkabigay ng opinyon at mensahe ng mga
Tulad nitong paparating na bagyo.